Ang mga bayani na nakatala sa Biblia, atin silang kilalanin. Kung sa panahon natin, mayroon tayong mga tinatawag na mga bayani sa ating bansang Pilipinas dahil sa kanilang kagitingan at pagtatanggol sa ating bansa, gaya ng mga nasa listahan, pangunahin si Doktor Jose Rizal. Sila ay ang ating mga magigiting na mga bayani na nasa ating mga aklat sa eskwelahan. Ang pinakapamoso nga dito ay si Doktor Jose Rizal, ang tinaguriang pambansang bayani ng Pilipinas, sapagkat isa siya sa naging dahilan upang mabuksan ang isipan ng mga mamamayang Pilipino noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol na mag-alsa at lumaban sa mga ito. Kinikilala natin sila dahil sa kanilang ambag sa ating bansa. At sa atin namang kwento, ating kilalanin ang mga dakilang bayani na nasa aklat din naman ng Biblia na mas higit na mahalaga sa ating buhay dahil handa rin silang ialay ang kanilang buhay dahil sa pananampalataya. Tinawag din sila martir kagaya ni Esteban. Si Esteban ay isang tapat na tagasunod ni Kristo na ang tanging pamumuhay ay ang pagsunod sa Panginoon. Siya ay tinutukoy bilang ang unang Kristiyanong martir, isang taong pinatay para sa kanilang relihiyon o iba pang paniniwala. Dahil siya ang unang taong binanggit sa Biblia na namatay para sa pananampalataya kay Kristo. Binato siya hanggang sa mamatay ayon sa kasaysayan ng Biblia. Atin nang pag-usapan ang mga bayani sa Biblia, ang tinatawag din nilang mga Heroes of Faith o Hall of Faith. Ang terminong Hall of Faith ay hindi kailanman ginamit sa Biblia. Ito ay isang termino na ginamit ng mga modernong interpreter upang ilarawan ang Hebreo Kabanata onse, kung saan doon nakalista ang ating mga bayani sa pananampalataya. Ang Hall of Faith, ito ay isang pag-alis mula sa modernong ideya ng isang paaralan, pati na rin ang iba pang mga organisasyon ay mayroong Hall of Fame.
Ang iba pang paliwanag sa Hall of Faith, sa madaling salita, ang Kabanata onse na tinatawag na Hall of Faith o Faith Hall of Fame ay isang listahan ng mga lalaki at babae na determinadong sumunod sa Diyos. Bagamat nabuhay sila sa iba't ibang panahon at nahaharap sa iba't ibang kalagayan, pinili ng bawat isa sa kanila ang magpakita ng katapatan sa Panginoon. Ang lahat ng ito ay dahil sa pananampalataya at hindi lahat ng tao ay mayroon ito. Gaya naman ng nakasulat sa Epeso. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Ating puntahan ang aklat ng Hebreo na kinasusulatan ng mga pangalan ng ating mga Heroes of Faith. Sa ating unang listahan ay si Abel, ang unang martir sa Biblia. Si Abel ang unang taong nakalista sa Hall of Faith sa aklat ng Hebreo onse kwatro. Sa pananampalataya, si Abel ay naghandog sa Diyos ng lalong mabuting hain kaysa kay Cain. Sa pamamagitan nito'y sinaksihan sa kanyang siya'y matuwid na nagpapatotoo ang Diyos tungkol sa kanyang mga kaloob. At sa pamamagitan nito, patay na siya ay nagsasalita pa. Si Abel ang pangalawang anak ni na Adan at Eva. Siya ang unang martir sa Biblia at siya din ang unang pastol. Kakaunti pa ang nalalaman tungkol kay Abel, maliban na natagpuan niya ang pabor sa mata ng Diyos sa pamamagitan ng pag-alay sa kanya ng isang nakalulugod na sakripisyo. Bilang isang resulta, si Abel ay pinatay ng kanyang kuya na si Cain, na ang sakripisyo ay hindi nakalulugod sa Diyos. Ang susunod na miyembro ng Hall of Faith ay si Enoch, ang taong lumakad kasama ng Diyos. Labis na nasiyahan si Enoch sa Panginoong Diyos na nagligtas siya sa karanasan ng kamatayan, ayon sa Hebreo. Sa pananampalataya, si Enoch ay inilipat upang huwag niyang makita ang kamatayan at hindi niya nasumpungan sapagkat siya inilipat ng Diyos, sapagkat bago siya inilipat ay pinatotohanan sa kanyang siya'y naging kalugod-lugod sa Diyos. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugod-lugod sa kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumasampalatayang may Diyos at siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa kanya'y nagsisihanap.
At ang ating susunod ay si Noe, isang matuwid na tao. Si Noe ang pangatlong bayani na pinangalanan sa Hall of Faith. Ayon sa Hebreo onse siyete. Sa pananampalataya si Noe nang paunawaan ng Diyos tungkol sa mga bagay na hindi pa nakikita, dala ng banal na takot, ay naghanda ng isang daong sa ikaliligtas ng kanyang sambahayan na sa pamamagitan nito ay hinatulan niya ang sanglibutan at naging tagapagmana ng katuwiran na ayon sa pananampalataya. Kilala si Noe na isang mabuting tao. Siya ay walang kapintasan sa mga tao noong panahon niya. Hindi ito nangahulugan na si Noe ay perpekto o walang kasalanan, ngunit minahal niya ang Diyos ng buong puso at ganap na nakatuon sa pagsunod. At ang ating pang-apat, si Abraham, ang ama ng bansang Hudyo. Si Abraham tumanggap ng higit pa sa isang maikling pagbanggit ng mga bayani ng pananampalataya. Ang isang mabuting pakikitungo mula sa Hebreo onse, otso hanggang disinwebe ay ibinigay sa malahiganteng Biblyang ito at ang ama ng bansang Hudyo. Ang isa sa mga pinakakilalang pangkat ng pananampalataya ni Abraham ay nangyari ng kusang loob niyang sumunod sa utos ng Diyos ayon sa aklat ng Genesis twenty-two dos. At kanyang sinabi, kunin mo ngayon ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak na si Isaac, na iyong minamahal, at pumaroon ka sa lupain ng Moria, at ihain mo siya roong handog na susunugin sa ibabaw ng isang mga bundok na aking sasabihin sa iyo. Handang-handa si Abraham na patayin ang kanyang anak, habang ganap na nagtitiwala sa Diyos na mabanhaw si Isaac mula sa mga patay o magbigay ng isang pagpapalit na sakripisyo. Sa huling minuto, ang Diyos ay namagitan at nagtustos ng kinakailangang tupa. Ang pagkamatay ni Isaac ay salungat sa mga bawat pangako na ginawa ng Diyos kay Abraham. Kaya ang kanyang pagpayag na gawin ang pangwakas na sakripisyo sa pagpatay sa kanyang anak ay marahil ang pinakadramatikong halimbawa ng pananampalataya at tiwala sa Diyos na natagpuan sa buong Biblia. At ang ating panglima, si Sarah, ina ng bansang Hudyo. Si Sarah, ang asawa ni Abraham, ay isa lamang sa dalawang kababaihan na pinangalanan sa mga bayani ng pananampalataya. Ang ilang mga salin, gayunpaman, nagbibigay ng talata upang si Abraham lamang ang tumanggap ng kredito, ayon sa Hebreo. Sa pananampalataya, si Sarah rin ay tumanggap ng lakas upang ipaglihi ang binhi ng lipas na ang kanyang gulang. Palibhasa'y ina rin niyang tapat ang nangako.
Naghintay ng matagal si Sarah, nalipas na ang edad ng pagdaan ng bata upang magkaroon ng isang sanggol. Sa mga panahong nag-aalinlangan siya, hirap na maniwala na tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako. Nawalan ng pag-asa, kinuha niya ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay. Tulad ng karamihan sa atin, tinitignan ni Sarah ang pangako ng Diyos mula sa kanyang limitadong pananaw ng tao. Ngunit ginamit ng Panginoon ang kanyang buhay upang maihayag ang isang pambihirang plano na nagpapatunay na ang Diyos ay hindi kailanman pinigilan ng karaniwang nangyayari. Ang pananampalataya ni Sarah ay isang inspirasyon sa bawat taong naghihintay sa paggawa ng Diyos. At ang susunod ay si Isaac. Si Isaac, ama ni Esau at Jacob. Si Isaac, ang himalang anak nina Abraham at Sarah, ay ang susunod na bayani na nakikilala sa Hall of Faith, ayon din sa aklat ng Hebreo. Sa pananampalataya'y binasbasan ni Isaac si Jacob at Esau tungkol sa mga bagay na darating. Ang patriarkang Hudyo, si Isaac, ay nagkaanak ng kambal na lalaki, sina Jacob at Esau. Ang kanyang sariling amang si Abraham ay isa sa mga pinakadakilang halimbawa ng katapatan na isinaysay ng Biblia. Walang alinlangan na makalimutan ni Isaac kung paano siya iniligtas ng Diyos mula sa kamatayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng kinakailangang kordero upang hiain sa kanyang lugar. Ang pamana ng matapat na pamumuhay na ito ay isinama sa kanyang kasal kay Rebeka, nag-iisa at nag-iisang asawa lamang ni Jacob at buhay na pag-ibig. At ang isa pa ay si Jacob, ama ng labing dalawang tribo ng Israel. Si Jacob ay isa pang dakilang patriarka ng Israel, ay nagkaanak ng labing dalawang lalaki na naging pinuno ng labing dalawang tribo. Ang isa sa kanyang mga anak na lalaki ay si Joseph, isang pangunahing figura sa Lumang Tipan. Ngunit si Jacob ay nagsimula bilang isang sinungaling, cheater at manipulator. Nakipagbaka siya sa Diyos sa buong buhay niya. Ang pagbabagong punto para kay Jacob ay dumating pagkatapos ng isang modula, tudo-tudo na pakikipagbuno sa Diyos. Sa huli, hinawakan ng Panginoon ang mga balakang ni Jacob at siya ay isang may sapat na gulang, ngunit isa ring bagong tao. Pinangalanan siya ng Diyos na Israel na nangangahulugang nakikipagbuno siya sa Diyos. Basahin natin ang Hebreo. Sa pananampalataya, si Jacob nang mamatay na ay binasbasan niya ang bawat isa sa mga anak ni Jose at sumambang nakatangan sa puno ng kanyang tungkod.
Ang mga salitang habang nakasandal siya sa kanyang mga tauhan ay walang kahulugan matapos makipagbuno si Jacob sa Diyos. Sa natitirang bahagi ng kanyang mga araw, lumakad siya ng mahina at ibinigay niya ang kontrol sa kanyang buhay sa Diyos. Bilang isang matandang lalaki at ngayon ay isang dakilang bayani ng pananampalataya, si Jacob ay nakasandal sa kanyang tungkod na nagpapakita ng kanyang masipag na natutunang pagtitiwala at pag-asa sa Panginoon. At ang isa pa ay si Joseph. Si Joseph ay isa sa mga pinakadakilang bayani ng Lumang Tipan at isang pambihirang halimbawa ng kung ano ang maaaring mangyari kapag isinuko ng isang tao ang kanyang buhay ng lubusang pagsunod sa Diyos. Ayon sa Hebreo, sa pananampalataya nang malapit nang mamatay si Jose, ay binanggit niya ang pag-alis sa Ehipto ng mga anak ni Israel at nag-utos tungkol sa kanyang mga buto. Matapos ang mga kahilahilakbot na pagkakamali na ginawa sa kanya ng kanyang mga kapatid, inalok ni Joseph ang kapatawaran at ginawa ang hindi kapani-paniwalang pahayag na ito sa Genesis fifty twenty. At tungkol sa inyo ay inyong ipinalagay na kasamaan laban sa akin, ngunit ipinalagay ng Diyos na kabutihan upang mangyari ang gaya sa araw na ito, na iligtas ang buhay ng maraming tao. At ang ating susunod ay si Moses, nagbigay ng kautusan sa pamamagitan ng dalawang tapyas ng bato. Tulad ni Abraham, si Moses ay tumatagal ng isang lugar sa katanyagan sa Hall of Faith, isang nakalutang na figura sa Lumang Tipan. Si Moses ay pinarangalan sa Hebreo eleven, twenty-three at twenty-nine. Dapat tandaan na ang mga magulang ni Moses, sina Amram at si Jochebed, ay pinuri din sa kanilang pananampalataya sa mga talatang ito, pati na rin ang mga tao ng Israel para sa paglulunsad sa Dagat na Pula sa panahon ng kanilang pagtakas mula sa Ehipsyo. At ang isa pa ay si Josue, ang matagumpay na lider, matapat na sumusunod. Laban sa labis na mga posibilidad, pinangunahan ni Josue ang mga tao sa Israel sa kanilang pagsakop sa lupang pangako na nagsisimula sa kakaiba at mapanghimalang labanan ng Jericho. Ang kanyang matibay na pananampalataya ang nagdulot sa kanya na sumunod.
Ang pagsunod sa pananampalataya at pag-asa sa Panginoon ay gumawa sa kanya ng isa sa mga pinuno ng Israel. Nagpakita siya ng isang matapang na halimbawa para sa atin na sundin. Habang ang pangalan ni Josue ay hindi tinutukoy sa talatang ito bilang pinuno ng paglalakbay ng Israel sa Jericho, tiyak na ipinapahiwatig ang kanyang katayuan sa bayani ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng pananampalataya na ang mga tao sa Israel ay lumibot sa Jericho sa loob ng pitong araw at ang mga pader ay bumagsak. Ang isa pa sa ating bayani ay si Rahab, espiya para sa mga Israelita. Bukod kay Sarah, si Rahab ay isa pang babae na direktang pinangalanan sa mga bayani ng pananampalataya. Isinaalang-alang ang kanyang background. Ang pagsasama ni Rahab dito ay medyo kapansin-pansin. Bago pa niya nakilala ang Diyos ng Israel bilang isang tunay na Diyos, ginawa niya itong buhay bilang isang patutot sa lungsod ng Jericho. Sa isang lihim na misyon, si Rahab ay may mahalagang papel sa pagkatalo ng Israel sa Jericho. Ang nakapangingilabot na babaeng ito ay naging tiktik. Para sa Diyos ay talagang pinarangalan ng dalawang beses sa Bagong Tipan. Isa lamang siya sa limang kababaihan na nakilala sa salaysay ni Hesukristo sa Mateo one singko. At ang isa pa sa ating bayani ay si Gideon, ang nag-aantig na mandirigma. Si Gideon ay isa sa labing dalawang hukom ng Israel. Bagaman maiksi lamang niya itong isinangguni sa Hall of Faith, ang kwento ni Gideon ay itinampok sa aklat ng mga hukom. Siya ay isang kamangha-manghang karakter ng Biblia na halos maiuugnay sa sinuman. Tulad ng marami sa atin, siya ay sinaktan ng mga pag-aalinlangan at may kamalayan sa kanyang sariling mga kahinaan. At ang isa pa sa ating mga bayani ng pananampalataya ay si Barak, ang masunuring mandirigma. Si Samson, hukom at Nazarite. Si Jepte, mandirigma at hukom. Si David, isang tao na ayon sa sariling puso ng Diyos. Si Samuel, propeta at huling hukom. At sila lamang ang mga taong pinangalanan sa ating mga bayani sa pananampalataya. At ang iba ay hindi na napangalanan, gaya din ni Propeta Daniel.